Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, matapos pakainin ang mga tao, agad pinasakay ni Jesus sa bangka ang kanyang mga alagad at pinauna sa kabilang ibayo. Samantalang pinauuwi niya ang mga tao. Pagkaalis ng mga ito, umahon siya sa burol upang manalangin. Nag-iisa siyang inabot doon ng gabi. Samantala, nasa laot na noon ang bangka at sinasalpok ng mga alon sapagkat pasalungat sa hangin. At nang madaling araw na'y sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Kinilabutan sa takot ang mga alagad nang makita nilang may lumalakad sa ibabaw ng tubig. Multo, sigaw nila. Ngunit agad siyang nagsalita at sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot, si Jesus ito." At nagsalita si Pedro, "Panginoon, kung talagang kayo iyan, papariyanin ninyo ako sa ibabaw ng tubig." Sumagot siya, "Halika." Kaya't lumunsad si Pedro sa bangka at lumakad sa ibabaw ng tubig, palapit kay Jesus. Ngunit nang mapansin niya ang hangin, siya'y natakot at nagsimulang lumubog. "Sagipin ninyo ako, Panginoon," sigaw niya. Agad siyang inabot ni Jesus. "Napakaliit ng iyong pananalig," sabi niya kay Pedro. "Bakit ka nag-alinlangan?" Pagkasakay nila sa bangka, tumigil ang hangin at sinamba siya ng mga nasa bangka. "Tunay na kayo ang anak ng Diyos," sabi nila. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa ikalabing siyam na linggo sa karaniwang panahon at nagpapatuloy po tayo sa ating paglalayag o sa ating paglalakbay tungo sa ating pong destinasyon. At makakarating lang tayo, no, sa tamang destinasyon doon sa langit kung atin po laging i-acknowledge yung presensya ng Panginoon sa buhay natin.
Tayo pong lahat ay nasa isang bangka. Nakasakay sa isang bangka. Pwedeng itong simbahan, bilang isang simbahan, bilang isang komunidad, ito ang ating maituturing na bangka. Ito ang magtatawid sa atin patungo sa atin pong destinasyon. Sa loob ng pamilya, sa loob ng tahanan, ang inyong tahanan ang maaaring ituring na isang bangka. Sa isang organisasyon, sa isang kumpanya, sa isang samahan o barkada, lahat ay nakasakay sa isang bangka. Ngayon, ang tanong, kamusta ang sinasakyan ninyong bangka? Ah, ano ba? Nagkanya-kanya na? Kasi tingnan natin, no? Normal po na maranasan ng isang naglalayag ang makaramdam ng hampas ng alon dulot ng hangin. I'm sure kapag nag-out of town kayo, kaya nag-island hopping, kailangan nyo sumakay sa bangka. So, sa mga nagpupunta sa mga resort na may sasakyan na bangka, naranasan ninyo ito. Kapag malakas ang hangin, malakas din ang hampas ng alon. Pero hindi kayo lulubog. Hindi ito tataob kung ang lahat ng nakasakay sa bangka ay matututong sumunod doon sa rules and regulations. Di ba, bago sumakay, may orientation, ito ang dapat gawin. At kapag sinunod yan, tiyak, magiging uh, ligtas ang inyong paglalakbay. Ulitin ko, kamusta ang sinasakyan ninyong bangka? O kamusta kayo doon sa sinasakyan ninyong bangka? Hmm. Kasi tingnan natin, no? Itong mga alagad na ito ay pinasakay ni, ni Jesus o may, may misyon, no? Inutusan niya na mauna na kayo doon sa kabilang ibayo. Para marating yon, sasakay sila sa bangka. Pero sa malinaw din dito, no? Pasalungat sila sa hangin. I mean, in, inisip ko po, no, sabi, bakit ganun? Itong mga alagad na ito, karamihan sa kanila, eksperto pagdating sa tubig dahil mga mangingisda sila. So, nakalimot na naman ang mga alagad kung ano ang dapat gawin, papaano hindi magiging delikado. Ito, hindi naman talaga delikado. Kasi may alon ng tubig. Dead Sea yun kung walang alon.
Pero ang nangyari, eh, siguro ito maganda natin mapagnilay, ano? Ang nangyari ay labis silang natakot, nataranta, na baka sila lumubog. Kaya nagkakagulo. Kaya sabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong matakot. Kung tutuusin, kung titingnan natin, wala pa si Jesus doon sa bangka. Hindi pa siya nakasakay sa bangka. At kadalasan, kapag wala ang Diyos sa bangkang sinasakyan natin, ang namamayani talaga ay pagkataranta, pagkabalisa. Kaya mas lalong gumigewang, mas lalong umuuga ang bangka. Na pakiramdam natin ay delikado, tataob tayo, tataob. At hindi naman pinahintulutan ni Jesus na tumaob sila. Kaya nga sabi, parating na si Jesus, naglalakad sa tubig. At hindi pa rin siya na, na, no, na nakita kasi nga akala nila multo dahil nga ang mas namamayani ay yung kanilang mga takot. Kaya yung assurance ibinigay ni Jesus sa kanila. Huwag kayong matakot. Si Jesus ito. Sabihin niyo nga po, hindi ako matatakot. Ang Diyos lang din po ang mayroong kapangyarihan para panatagin ang magulong paligid. Kasi panahon yan, panahon, weather, nature, nature ng nature ang humangin, ang umalon, na minsan hindi mo yan pwedeng basta suungin, hindi mo rin yan basta pwedeng pigilan. Ang tanging magagawa natin para harapin yan ay kumalma. Sa pagkalma natin, talagang doon mas mararamdaman ang presensya ng Diyos na hindi tayo, tayo lang. Kundi kapag nakakaranas na tayo ng kaguluhan, laging to the rescue ang Diyos.
Kaya anong mangyayari? Ano? Kung sa pamilya, sa simbahan, sa organisasyon, kung magkakanya-kanya tayo, kung magkakagulo tayo lalo. Sa inyong mag-asawa, anong mangyayari kung pareho at sabay kayong natataranta at nagsasagutan kayo, nagsisigawan, o kaya naman, kung hindi man isa, pareho kayong umaalis ng bangka na inaakala ninyo na mas magiging ligtas kayo pag umalis kayo ng bangka na sinasakyan ninyo. Lalo kayong lulubog. Sabihin nyo nga po, kalma lang. Pero ano nga ba yung, sa inyo po, ano yung mas madalas ninyo nagiging uh, pag-uugali kapag may mga problema? Kapag mayroong mga bagay na talagang matinding pinagdaraanan, anong nagiging reaksyon ninyo? Paano kayo nagre-react? Sana po, no, ito yung mas makita natin sa ating mga pagbasa ngayon. Kung sa unang pagbasa sa Aklat ng Mga Hari, ang sabi dito, saan naramdaman yung presensya ng Diyos? Doon sa kalmadong ihip ng hangin. Wala sa lindol, wala sa kidlat, wala sa bagyo. Andun, sa kalmadong ihip ng hangin. Sa ikalawang pagbasa sa sulat sa mga taga-Roma, kasama natin ang Diyos, nakipagtipan ang Diyos sa atin. Kailangan mo lang sumunod sa kanyang mga utos. Magiging okay din. Titigil din ang hampas ng alon sa buhay mo. Titigil din yan. Huhupa din yan. Huwag ka lang matakot. Manalig ka lang, manampalataya ka lang. Kasi tayo rin naman ay ililigtas at tutulungan ng Panginoon. Amen?